B C H bot, legit ba ito? Guys, panoorin nyo to itong video na to ha. Ito yung ads na click sa B C H para maka-earn ka ng B C H. Click nyo lang yan guys. May points kayong makukuha. Yan na yung balance ko. Ngayon magta-try ako mag-withdraw. At first, i-check ko muna yung history ko. Yan, naka-withdraw na ako ng once. Magwi-withdraw ako ulit. Yung gamit ko na wallet isang coins dot P H. Trusted wallet ko po to guys. I-copy ko lang yung B C H wallet address ko. At ipipaste ko dyan para ma-withdraw ko na yung gusto kong i-withdraw. May minimum po siya na zero point zero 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 one B C H para makapag-withdraw ka. Sa akin is nakaabot na ng zero point zero zero two. Kaya yan yung i-withdraw ko, zero point zero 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 two. Kung gusto nyo to guys, i-try nyo tong B C H Click Bot. Libre naman, walang puhunan. Magtsatsaga ka lang mag-click ng ads. Tingnan nyo po yung link ko nasa description. First po, install nyo po yung Telegram app and then click nyo po yung link ko. Don't forget po guys, i-click nyo yung link ko. Yan na, na-withdraw ko na. So, maghihintay-hintay lang ako saglit kasi pending pa yan. Within a day, mapaprocess naman yan. I-click nyo lang yung coins dot P H nyo, mapupunta na yun doon.
Tingnan-tingnan nyo lang yung B C H wallet nyo guys. Makikita nyo dyan may receive money from external account. Ayan na guys. Status dito sa B C H withdrawal ko is sent na. So meaning na-send na po yan sa coins dot P H nyo. Click nyo yung coins dot P H nyo. Tingnan nyo kung meron bang na-receive from external account. Tingnan nyo yung history guys. Tingnan nyo rin yung balance nyo kung nadagdagan ba. Yan, may na-receive na ako. Yan. Receive ko na guys. Fresh from B C H bot. Kaya guys, kung gusto nyo yan, click nyo lang.